Diyan o, diyan natin ilagay. Nag-harvest na palay dyan. Ilagay natin para makapagkain sila ng palay dyan. Ayan. So mga kaprobinsya, panibagong vlog na naman ito mga kaprobinsya. Pasensya na naman ngayon kasi ngayon lang tayo nakapag-upload ng panibagong video sa pagpapastol ng mga itik mga kaprobinsya. Ay mga kaprobinsya, samahan nyo ako magpastol ng mga itik ngayon mga kaprobinsya. Kaya ngayon, pastol tayo kasi may nag-harvest na naman dito ng palayan mga kaprobinsya. Simula ng harvest mga kaprobinsya. Kaya ngayon, ipastol natin para makatipid tayo sa ating mga pagpakain ng itik mga kaprobinsya kasi sobrang laki talaga mga kaprobinsya. Medyo natagal-tagal talaga tayo nag-feeds. 2 linggo siguro, mga 2 linggo tayo nag-feeds mga kaprobinsya. So malaking gastos. Kailangan tayo makabawi mga kaprobinsya. Then wala pa rin itlog mga kaprobinsya. Kaya ngayon, magpastol muna tayo para makatipid tayo ng pagpakain nila mga kaprobinsya. Kaya ngayon mga kaprobinsya, samahan nyo ako sa ating video, ating vlog ngayon. Pakita ko sa inyo kung paano magpastol ang isang buhay ng mag-iitik ng magpapastol mga kaprobinsya. Kaya mga kaprobinsya, bago tayo magsimula sa ating video mga kaprobinsya, is paki-like naman dyan, paki-share naman dyan kung makaya, kung nagustuhan nyo aking video mga kaprobinsya. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaprobinsya. Ayan mga kaprobinsya, malaking bagay na po yan sa aming mga content creator mga kaprobinsya, yung pag-like nyo at pag-share nyo mga kaprobinsya. Maraming salamat po sa tunay nyong suporta. Malaking tulong na po yan sa amin. Ayan. Yan o, yan natin ilagay. Nag-harvest na palay dyan. Ilagay natin para makapagkain sila ng palay dyan. Ayan. Okay, medyo mahirapan tayo dito ngayon kasi mailap tong itik na ito mga kaprobinsya. Kasi yung bago natin nabili, sobrang ilap talaga mga kaprobinsya. Ilap tong mga itik na to. Ayan. Eh! Ayan, sobrang hirap talaga dyan mga kaprobinsya. Oh. Ayan, nakatawid na sa kanal. Eh, yan ang mga kaprobinsya, mga itik natin. Tawid na, kumakain na. Kailangan natin ito bantayan kasi may mga hindi pa nag-harvest. Ayan. Kaya ngayon mga kaprobinsya, dito muna tayo sa pag-itik. Hindi pa ako nakapagtanim sa palayan ko. Dito muna tayo mga kaprobinsya. Kasi sobrang baba talaga ng presyo ng palay ngayon mga kaprobinsya. Kaya ngayon, tanim lang tayo ng pagkain na lang natin.
Kaya dito muna, tiyaga muna tayo sa pag-itik mga kaprobinsya. Ayan o, mga itik natin mga kaprobinsya, nagdagdagan ng kunti. So dito tayo, makatipid-tipid tayo sa pagpakain nila mga kaprobinsya sa ano, pagkala lang, makatipid tayo sa pagkain nila kasi sobrang lakas talaga nila kumakain mga kaprobinsya. Ayan o, mga itik. Diyan tayo na, ilagay natin to. Pero bantayan natin dito kasi baka may mga aso. Baka makapinsala ito sa ano. Kasi nag-harvest to kahapon dito eh. Ayan. Okay mga kaprobinsya, tambay muna tayo dito sa mga kaprobinsya, pasilong muna tayo kasi sobrang init. Init talaga mga kaprobinsya. Kasi yung mga itik natin kumakain doon. Kumakain doon sa ano, palayan. Ayan o. Andiyan sila, kumakain sila dyan mga kaprobinsya. So dito lang tayo magbantay sa gilid lang nila. Ayan, para makatipid tayo ng feeds. Oh, kain lang dyan. Okay mga kaprobinsya, time check mga kaprobinsya is ano, alas 4 na sa hapon mga kaprobinsya. Kaya ngayon mga kaprobinsya, uwi na tayo mga kaprobinsya. Uwi na tayo, uwi na natin ating mga itik kasi ano, hapon na. And ganito lang ang trabaho namin mga mag-itik mga kaprobinsya. Sobrang hirap pero ganun pa rin, laban pa rin tayo mga kaprobinsya. Kasi ganito ang pinili nating hanap buhay. Kaya ngayon mga kaprobinsya, papauwi na natin itong mga itik natin na kumakain dito sa palayan. Mga itik natin. Ayan mga kaprobinsya, itik natin, pauwi na natin sa kanilang bahay. So, kaya kasi ano, nakatambay lang to. Ah! Ah! Tuloy na! Ayan o mga kaprobinsya, pauwi na natin. Tara! Tuloy na! Sila nakatambay mga kaprobinsya kasi ano, may mga tubig dyan. Mahilig talaga ang itik sa tubig. Ayan. Tara! Okay. Kailangan tayo tumawid sa kanal mga kaprobinsya. Kasi malaki itong kanal ito. Ayan. So, Pilukso!
Eh! Tayo na. Ayan. Ayos ka na. Mga kaprobinsya, nandito na po. Dumating na yung mga itik natin sa ating area, sa kanilang bahay. So dito natin, pakainin natin ng kunting feeds mga kaprobinsya kasi huwag natin biglain yung mga itik natin. Baka mangangayat mga kaprobinsya pag bigla natin itik kasi matagal to na naka-cage. So kailangan natin lang bigyan ng kunting feeds mga kaprobinsya. So ngayon mga kaprobinsya, pakainin natin ng kunti para kasi pag doon sa pastulan hindi pa masyado ito kumakain kasi ano, nanibago pa sila mga kaprobinsya. Kailangan natin pakainin ng kunting feeds mga kaprobinsya.